Hi guys, dito na ako sa bahay. At ito mga napamili ko. Sayote. Sayote, tatlong piraso. Dalawa sana binili ko. Tapos ginawa kong tatlo. Bumili ako ng tinapay, apat na ano to, ni may, may chocolate siya sa loob. Pandi chocolate. Hindi naman siya, parang siyang Spanish bread na may chocolate tapos may margarine sa labas. Tapos, eto, nagpabili kasi si Mister apat na piraso, tig isa din kami mamayang merienda ito. Tapos nag bumili ako ng tokwa. Size ang isa nito. Kasi panghalo-halo ko ng gulay at pwede na yan. Tapos, bumili din ako ng karning manok worth of sixty-five pesos. Ayan, pina-slice kong maliliit. Hindi ko pa po nahugasan. Tapos, galing po pala ako ng, ito pa pala, sibuyas. Ah, nabili ko siya ng eight pesos. eight pesos. Tapos, may saging ako. Nabili ko din siya ng fifty-five. Saging na latundan. Tsaka, ito, na, bumili ako ng malos. Gagawa po kasi ako ng Graham balls. Babalik po ako sa pagtitinda ng Graham balls. Ayan. Ito, bali apat binili ko. Dalawang malalaki. Ayan. Tapos dalawang maliliit. Tingnan ko kung alin ang maganda ang ano pagkagawa ko sa ano. Kasi minsan kasi maliit sobra. Tsaka matagal na rin ako hindi nakagawa. Kaya medyo nakalimutan ko na kung gaano kalaki yung mga ginagawa ko noon. Matagal-tagal. Taon din siguro. So, apat na bili ko, na bayad ko niyan is ninety-five. Tapos, bumili din ako ng, pinabili ako ng mister ng, ano, maintenance. Hindi ko na lang, ano, babanggitin ko anong pangalan, baka bawal. Ayan. Maintenance niya. At, ito lahat guys. Dala ko kaninang pera. three hundred fifty. May barya na lang na sobra. Magkano na lang.
So, ayan. Yun lang po guys. Ayan, napamili ko. Ayan, may resibo. Ayan, so magluto ako ngayon ng chapsoy. Pero yung gulay ko, bagyo, bagyo pichay lang, tsaka sayote. Yun ang available ko dyan. May okra, kaso tingnan ko lang kung pwede, pwede pa yung okra ko kasi nung ano pa yan, nung nakaraan pa yung linggo binili ng asawa ko. So, tingnan ko kung okay pa yung gulay. Pero hindi naman po yan siya pang chapsoy. Kaso kung pwede, pag-imbentuhan ko yung ihalo para hindi masayang. So, yun lang po guys. Tsaka, ayan, yung sabi ko sa inyo, ang hirap talaga mag-budget sa ngayon. Pero yun mo, three fifty ko. Magkano na lang natira? twelve, thirteen. Ayan. Ayan lang na pamili ko. Bala ko pa sanang dagdagan tong sibuyas kasi bukas magtinda na naman kami ng pagkain. Kukulangan sigurado yan kasi kalahati. Hatiin ko na lang to. Kasi gusto ko kasi pag mag-isa na maraming sibuyas. So, ayan. Ito, hugasan ko muna kasi anong oras na dito. Magag-, magluluto na ako. So, ito ang nabili ko sa three hundred mahigit, three fifty. So, ang naubos ko pala, ano, three thirty-seven? thirty-eight, thirty-nine, forty. Oo nga, three hundred thirty-seven. So, kasi may Graham balls na po ako. So, yan lang po guys. Thank you for watching. Thank you po pala sa mga laging nagsuporta sa aking mga aking mga vlog, sa aking mga video, mga good vibes, at saka minsan sumasayaw din po ako. Pasensyahan nyo na po yung mga sayaw-sayaw ko dyan. Kahit sa ganitong edad ko, minsan nililibang ko na lang po yung sarili ko. Parang hindi ko ganong mamimiss yung mga magulang ko at saka uh, mga kapatid ko. Kasi ako lang po talaga ang nahiwalay nila ng ano, malayo ako sa kanila. Nasa Visayas po sila, ako dito nasa, nasa Imus, Cavite. So, ang hirap po. Minsan, pag namimiss ko sila, naiiyak na lang ako. So, eh, ganun talaga eh. Nandito nag-aaral mga anak ko, nandito yung buhay namin, nandito yung trabaho ni mister. So, yun lang po guys. Luto time na naman po ako. Pahinga-hinga lang ako konti kasi Si Mister hindi po kasi pumasok. So magluto po ako tapos darating din si Bunso mamaya-maya. So thank you for watching. Don't forget to follow my page also, Elsa Barte Vlogs. Bye! Tapos na pala. So, ayan, kain tayo. Kain ka pa gulay. Para maubos natin to. Pero magluto na lang ang mamaya. Isda. Paksiw naman gusto ko yung pin, medyo konti lang sabaw. Wala si Pinat. Saging. Hindi daw pwede maghimagas ah. Video ako eh. Yan guys. Kain tayong saging. Hmm. Tamis.
Uy, bawal kumain agad ng saging, ma. Bawal yan.